Nakaginhawa ang mga opisyales sa Modern Jeepney Transport Cooperatives sa nahimong resulta sa ilang Unity Walk og mga lihok-protesta nationwide batok sa Senate Resolution 1906 nga nagapadayag og temporaryong pagsuspende sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Sumala sa Vice President sa National Transport Coop Federation nga si Robert Kang nga nagkampi kanila si Pangulong Ferdinand Marcos og nagpatawag na og konsultasyon si Senador Chiz Escudero.
Nag-issue og statement ang atong Pangulo nga ang mga nagsunod sa programa is more than 80% na, no? So iyang gipaboran, iyang alalayan ug iyang gi tugutan ang hangyo sa kadaghanan nga mag-proceed gyud ang programa tungod kay daghan naman ang nag-join ani. Mi pagawas og statement si Senate President Chiz Escudero nga murag kambyo niya iyang opinion katong una nga pagpagawas niya sa resolusyon, tutol talaga sila sa modernization. Binraso, hindi pinag-aralan, yun ang statement niya. But after nung nagpagawas ng mensahe katong Pangulo, ingon siya nga suportado namo ang <laughs> modernization. No?
Samtang, gipasalamatan sa Pangulo sa Gensan Modern Jeepney Transport Coop Federation ang pagtabang kanila sa labaw sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o Department of Transportation kung asa sila nagadahom og solusyon og dili ang suspensyon sa PUVMP bisan kung dili perpekto ang programa.
Kay during said day ni pakita dito mismo sa Mendiola si Chairman Guadiz receiving the instruction from the secretary na nakaistorya pod niya ang presidente.
Samtang, ginalauman sa grupo nga maaprobahan ang sugyot nga pondo ilawom sa National Expenditure Program alang sa transportasyon sa tuig 2025 sa service contracting, fuel subsidy ug ang ginaduso nga dugang financial support para sa equity tungod sa kamahal sa electric jeepney nga ilang ginautang.
Aduna po'y punto nga gina stress si Senate President Escudero nga ang financing, kinahanglan pa og dako-dako nga financial support sa mga transport cooperative corporation nga member sa program para gyud makaya sa mga transport service entities ang kamahalon.
Kahibuluan nga gihimo sa Transport Coop ang lihok-protesta kaniadtong Agosto 5 sa kasamtangan nga tuig. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Jason, Brigada News.